Aba, hindi nga nakapagpigil itong si Kevin Durant mga idol at parang nakichismis nga dito sa isang Spurs fan na kinakausap siya. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin mga idol ang history na ginawa ni Donte DiVincenzo para nga sa team ng New York Knicks. But mga idol, kanya lang namang sinet ang franchise record pagdating nga sa most three-pointers in a game para nga sa franchise ng team ng New York Knicks. And well mga idol, shumot lang naman itong si Donte DiVincenzo ng eleven three-pointers laban nga sa Detroit Pistons on twenty attempts mga idol. And in total ay meron nga siyang forty points sa laban at hindi lang basta-bastang forty points yan mga idol, a very efficient sixty-one percent shooting sa field. Samahan pa ng dalawang assist, dalawang steal at isang block. Kaya naman mga idol, tinambakan nga nila ang team ng Detroit Pistons. Salamat nga sa grabing performance na ito ni Donte DiVincenzo, eleven three-pointers. At ngayon ay atin na ngang pag-usapan itong si Kevin Durant mga idol at ang kanyang hindi napigilang curiosity nang sabihin nga ito sa kanya ng isang Spurs fan. Well mga idol, sa gitna kasi ng laban ay itong si Kevin Durant ay bigla na lang kinausap ng isang Spurs fan. At ito mga idol, panoorin nga natin at pakinggan natin kung ano bang sinabi dito kay K D.
Hey, Texas is losing, K D. They're down at the half. They're, they're down like ten. Yeah.
Well, ang pinag-uusapan kasi nila dyan mga idol ay yung nagaganap nga ngayon na N C double A tournament na March Madness, kung saan laglagan na ito mga idol, one game lamang. At ang team ni Kevin Durant, ang kanyang former college na Texas University, ay naglalaro nga dito. At nang sabihin nga dito kay Kevin Durant ang sitwasyon patungkol nga sa nagaganap na game ng kanyang favorite team, ng kanyang former college, ay talaga nga namang hindi na napigilan ni Kevin Durant na kausapin, magtanong nga mga idol dito nga sa isang Spurs fan na binuksan na ang topic patungkol nga sa March Madness. Sinabi nga ng maraming N B A fans mga idol ay parang gusto daw magtanong pa ni Kevin Durant patungkol nga sa impormasyon sa nagaganap na laban ng kanyang favorite team. Para bang hindi pa kontento itong si K D na alam niya yung score at down sila. Parang bigla nga daw nawala sa focus itong si Kevin Durant sa paglalaro niya sa N B A at natuon nga ang kanyang isip sa ibang basketball game. Pero after naman yan ay nakapag-lock in muli itong si K D sa laban at tinalo nga nila itong team ng San Antonio Spurs. Pero sa kasamaang palad, ang team ni Kevin Durant na Texas A and M ay hindi nga pinalad na manalo at nalaglag na nga sa N C double A tournament. Pero anyways nga mga idol, talaga nga namang napakagandang makita. Very refreshing to see ng mga N B A players na ganitong klaseng level kagaya ni Kevin Durant ay nanonood pa nga rin at sumusubaybay sa ibang mga basketball teams at hindi lang sila basta nakafocus sa N B A.